Levanta a mão pro ar, ergue a chuteira, mãozinha na cintura, quero ver.
At inyo pong nakita at napanood itong mga reaksyon ng mga tao dito sa carnival sa ating uh, delegate sa Miss Universe twenty twenty-five na si Ahtisa Manalo, dahil nagpapatuloy pa rin mga kapolitika yung ating pagbibigay ng update at mga latest na mga balita dito sa Miss Universe twenty twenty-five sa pamamagitan nga ng ating manok na si Ahtisa. So nakita at napanood nyo, nasaksihan nyo kung gaano kainit ang pagtanggap nila dito kay Ahtisa, at in return si Ahtisa naman ay nag-i-enjoy at aliw na aliw dito sa reaksyon ng mga tao sa kanya dahil hindi maipagkakaila na si Ahtisa ay pinagkaguluhan at center of attraction dito sa kanilang pagbisita sa carnival. At nakita pa nga natin doon sa isang video na itong si Ahtisa ay uh, temporary host doon sa nasabing venue. So favorite ng crowd at the same time malakas ang appeal sa masa. At napanood nyo na game na game itong si Ahtisa sa pakikipagsayaw dito sa mga tao doon sa nasabing lugar. At naalala ko sa kanya mga kapolitika yung uh, majorette pa lang ito si Ahtisa doon sa kanilang probinsya sa Quezon Province. Talagang ganitong ganito yung aura niya at even doon sa kanyang tourism video. So nakita nyo rin at napanood, nasaksihan nyo na inilabas ng mga tao yung kanilang mga cellphone para i-cover itong si Ahtisa sa kanya, sa kanyang pagharap doon sa mga tao. So makikita talaga na malakas ang kanyang dating, malakas ang kanyang appeal dahil hindi, hindi natin maitatago na sobrang ganda ni Ahtisa, at even hindi lang mga Pinoy, even yung mga ibang mga vloggers sa ibang bansa, even itong mga Vietnamese, most especially itong mga Thai ay paboritong paborito na kunan ng moment itong si Ahtisa Manalo. So ano po ang inyong magreaksyon dito sa pakikihalubilo ni Ahtisa sa mga tao sa kanyang pagsasayaw at yung mainit na pagtanggap sa kanya ng mga tao na kung saan ay talagang binidyuhan itong si Ahtisa at tuwang-tuwa nung makita nila ang ating kandidata dito sa Miss Universe twenty twenty-five sa personal. Mag-comment down below at huwag kalimutang mag-like at mag-subscribe na rin kayo. Maraming salamat po.